Si Jillian Ward, isang aktres sa Pilipinas, ay napabalita dahil sa mga isyu tungkol sa kanyang personal na buhay at karir. Narito ang ilang mga kontrobersyang kinaharap niya. Sugar Daddy Allegation. Si Jillian Ward ay nagpahayag na tungkol sa mga alegasyon na mayroon siyang sugar daddy o benefactor na nagsimula ang mga chismis na ito nung siya ay labing-anim na taong gulang lamang at kumalat nang mapansin ng mga tao ang kanyang mga luxury car tulad ng Porsche Boxster na binili niya sa edad na labing-anim. Ayon kay Jillian, ang mga kagamitan niya ay binili niya ng gamit ang sariling pera at pinaghirapan. Dagdag pa niya, hindi siya nakipagkita o nakausap sa Chavit Singson na naging bahagi rin ng mga espekulasyon. Grand eighteenth Birthday Celebration. Naging usap-usapan din ang kanyang eighteenth birthday celebration. Nilinaw ni Jillian na ang kanyang Kapuso Network at mga brand partners ay sumuporta sa kanyang debut at hindi siya gumastos ng malaki dahil dito. Pagiging kontrobersyal na aktres. May mga ulat na nagsabi na may isang kontrobersyal na aktres na Pagiging kontrobersyal na aktres. May mga ulat na nagsasabi na may isang kontrobersyal na aktres na agresibo sa mga lalaki, lalo na noong siya ay nagsisimula pa lamang sa showbiz. Bagamat hindi direktang pinangalanan ni Jillian Ward, ang mga paglalarawan ay maaaring iugnay sa kanya. Si Jillian Ward ay patuloy na nagtatrabaho sa industriya ng entertainment at kamakailan ay lumabas sa May Ilongga Girl at may upcoming series na Never Say Die.